Nagpalitan na ng I Do ang kapamilya TV host na si Robi Domingo at ang longtime girlfriend niyang si Maiqui Pineda. Mahigit isang taon matapos ang kanilang engagement, ikinasal na ang dalawa sa pamamagitan ng isang private at intimate church ceremony. Naganap ang kasalan nina Robi at Maiqui sa Diocesan Shrine and Parish of San Isidro Labrador sa Bulacan na dinaluhan ng kani-kanilang pamilya at ilang malalapit na kaibigan. Ang kaibigan at Pinoy Big Brother co-host ni Robi na si Melai Cantiveros ang nag-share ng ilang kaganapan sa naganap na wedding sa pamamagitan ng kanyang Instagram story. Makikita sa ipinost na video ni Melai si Robi suot ang kanyang barong Tagalog habang nakaputing wedding gown naman si Maiqui. Makikita sa ipinost na video ni Melai si Robi suot ang kanyang barong Tagalog habang nakaputing wedding gown naman si Maiqui. Nakahabol din ako Rob si Washzio, super happy to witness this moment, Robs. We love you, Rob and Maiqui. Congrats, Mr. and Mrs. Robi and Maiqui Domingo, ang caption ng TV host comedian sa kanyang post. May sign namang nakadisplay sa simbahan na nakikiusap sa mga umattend na bisita na mag-post sana ng photos at videos sa social media pagkatapos ng reception. Dear family and friends, welcome to our special day. We kindly ask for your support in preserving the intimacy of the wedding by refraining from posting photos or videos on social media until after the reception. Your presence means the world to us, so let's savor the moment together, ang nakasaad pa sa naturang sign. Ilan sa mga principal sponsors sa kasal nina Robi at Maiqui ay sina ABS-CBN CEO and President Carlo Katigbak, ABS-CBN Co for Broadcast Cory Vidanes at Star Magic Head Laurenti Dyogi. Piolo Pascual, ang mag-asawang Ogie Alcasid at Regine Velasquez, Vicky Belo, and former Vice President Leni Robredo. Nagsilbing groomsman naman sina Donny Pangilinan at Darren Espanto habang ang ex-couple na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ang naging candle bearers. Sa isang panayam pagkatapos ng kanilang engagement, sinabi ni Robi na si Maiqui na talaga ang kanyang The One. She gives me so much purpose and we have the same goals. We have the same ideologies, and I just can't stop talking to her. I love conversing with her, especially with ideas, aniya.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!